Guys, nakakita tayo ng malaking-malaking mushroom doon sa balon, ano nga to? Butas-Butas Beach. Oh, nakakain kaya to? <laughs> Mamaya daw ay lulutuin daw nila ito, pero hindi ako kakain, sila na lang. <laughs> Baka ma-Jessica Soho pa tayo. Nakakain kaya to? Please comment naman, oh. Pero sinearch nila sa internet, nakakain daw. So, hindi pa tayo 100% sure. <laughs> Pag hindi sila nangawala ng malay, <laughs> nakakain nga to. Pag nangawala sila ng malay, hindi nga to nakakain. Hindi pa to kainin. <laughs> Nakakatakot kasi first time na first time lang natin nakakita ng ganitong mushroom at nakakain daw. So, hindi natin alam kung nakakain talaga. Let's see. Testingin mo nga, Raquel. <laughs> Parang nakakatakot i-try, di ba?
Ay, ako lang kakain eh.
Nakakatakot.
Parang nakakatakot i-try kasi di ba, hindi pa tayo nakakatikim nito. Nakakain ba to? Homer! Comment! <laughs>
Hindi ko alam.
Ah, sige. Ang ganda, ang laki-laki niya. Oh, laki.
Si Randy daw pala unang tikim.
<laughs> Sino magbo-volunteer? Magbo-volunteer na kakain na to.
Randy, ikaw daw.
<laughs> Sa mga magbo-volunteer, sino kakain magbo-volunteer? Oh, walang premyo. <laughs> Thank you. <laughs> Ano kaya kabute ito? Anong tawag na, anong kabute ito?
Ano? Macrocybe.
Macrosay?
You did some research.
Ano daw?
Macrocybe.
Macro ano?
Oo.
Never mind. <laughs> Oh, sige. Eto na. Lulutuin na ito mamaya. Thank you for